Hi there! No? I'm okay today, no? Nakapanghilamos na ko there. Kapanghilamos na ko sa akong dagway. No? Hilamos na ko kay I am kuan, gikan ko natulog, so nakatulog ko diring dapita there. Ano there? Natulog ko there. <laughs> With kasama sa mga iro there. So sobra na akong kuan there. Kanang pagmata na ako, my God, nanggipatong na sila sa akong tiil. So, ora ko gihugawan na. Iabog ba kay na sila. Kay among balay dili tiles. So, hinlo-hinlo na lang, nang hilamos ko na, nang himasa jud ko. No? Himasa ko ana. <laughs> Hila naman day kong gi gisaksak-sakyan-sakyan. <laughs> Ay, doko. So, mao to ako ikasulti to di there. Bye-bye.